Brother ni Kimmy na si William Chiu may buwelta din laban sa paninira kay Paulo Avelino. Deserve na deserve ni Kim Chiu ipagtanggol, walang nakikitang mali ang kanyang mga kapatid kay Paulo Avelino. Except lang kay Ate Lakam. Kaya nga galit na galit sila ngayon at umiiwas muna si Lakam sa mga kapatid. Sadyang naninindigan na rin si Kimmy na walang katotohanan ang bintang kay Pao. No cheating issue kasi nga hindi naging sila ni Janine. Ito nga ang ilang komento. Thank you naman kahit papaano nag-iisip ang mga kapatid ni Kimmy. Mas marami siyang kakampi. Pati yung dalawang brother ay nag-unfollow na rin kay Lakam. Hindi tama na pagbawalan si Kim Chiu ng mga taong mapapalapit sa kanya. Ang sakit kaya ng ganun kung kailan mahal niyo na ang isa't isa at invested na sa relationship, saka hahadlangan. Sana ma-realize ni Ate Lakam na maganda ang intensyon ni Paulo Avelino sa kapatid. Hindi na rin bata para pagbawalan pa ng paulit-ulit. Ayon pa sa isang komento, Paulo himself, he said, hindi niya niligawan si Janine. So siguro nakita niya na may ugali at ayaw nito na pinapangunahan siya. Mas marunong pa sa nararamdaman ng lalaki. Nakakahiya yun, kababaeng tao, todo habol. Artista pa naman din siya. Ganyan kung umasta. Dami nga nagsasabi, hindi nila masyadong feel kay Miss Janine Gutierrez. Nga may attitude ito. Anong sa inyo?